Hi, how is your relationship doing right now? So, how is your relationship doing right now? Okay. So, I think merong something arguments nangyayari sa inyo in your relationship. Alam niyo ba, ang tahimik kanina. So, I decided to read and then it goes. Anyway, back to your reading. Okay, so kung sino man makaresonate ito. There are arguments that I think it's always happens and parang tiredness ang meron dito. Parang napapagod na sa kakaaway until dumating na sa point of breakup. So, someone decided to pinag-isipan ng mabuti to and then did it. So, I don't know if this is you or your person who is guarded right now. Hindi kayo nag-uusap. Very cold yung situation ninyo ngayon. And nandun din sa point of wala nang, parang feeling mo or nyo, it's either way, na parang there's no sureness of your relationship right now. Parang wala nang sure. Wala nang pag-asa. And, but you know, you have plan talaga. Nagplano kayo ng something. Marriage, this parang proposal or anong mangyari in the future, and then natapos lang siya sa ending. So, this is what happened in your relationship right now. Kasi napagod na, napagod sa away, napagod sa sitwasyon na meron kayo recently. So, let's see more. I think para sa person mo, andun siya sa point that gusto niya muna na magpahinga. Pero gusto niya pa din naman na magkaayos kayong dalawa. Alam niya nagmamahalan pa din kayong dalawa. Still wanted to move forward still. Pero gusto niya muna ng peace of mind right now. Dahil nga sa gulo ninyong dalawa.
Sa mga nangyaring kaguluhan. I think merong betrayal sa nangyari dito and isa to sa dahilan kung bakit kayo palagi nag-aaway. So, he knows that or she knows that. May mga ganito mga nangyari. I think siya yung umalis ng kalmado dito o siya yung umalis emotionally from your relationship. Pero, okay, I think that he wanted to or she wanted to, he or she wanted to communicate with you again. May balak pa naman siya ipaglaban yung relasyon ninyo kasi this person still believe that nagmamahalan pa din kayong dalawa. So, andun na sa point na ang bigat na ng sitwasyon, ang bigat na ng problema. Even sa part niya, feeling niya siya na lang yung nagpapasa ng problema niya. Kasi might be because guilty siya sa mga nangyari. So, still, this person still want na to have a like successful relationship with you. And andun sa point that I think he or she felt that parang naging strong person ka talaga this time around. You guard yourself from this person and feeling niya na dun ka na sa point of mag-move on na ka na talaga. Kaya somehow, sometimes, hindi kayo nag-uusap ngayon. Empty yung situation, cold yung mga nangyari, wala kayong communication even. Hindi siya sure this time. Parang andun siya sa point na gusto ko muna lang munang ayusin yung sarili ko, yung buhay ko, yung stability ko, na maging matured enough para sama kung kaya ko man i-save yung relasyon namin, isi-save ko. Balik. Something like that. So, let's see more. I can see Cancer sign, Sun, Moon, Rising, Venus, Cancer, Scorpio, Pisces. Takes what resonate, takes, check your placement, guys. So, yung feeling mo naman dito is you wanted to walk away emotionally already from your relationship. Kasi nandun ka sa point na very immature. Nandun ka sa point na sobra siyang maigo. And isa pa, nanloko siya. Nagmahal siya ng iba or nanligaw siya ng iba.
Pero, kahit ganun pa man, you hate him or her, pero you still love him or her. Okay? Sinabi ko yun kasi this is for everyone. Kung sino naka-resonate. This is not a personal reading. So, meron pa din para sa'yo. You're still manifesting this relationship na magkaayos. Pero yung feeling mo kasi dito, gusto mo pa din itatry ayusin or to gain a strength na to fix this relationship. However, nasaktan ka kasi. So, masakit sa'yo yung mga nangyari talaga. And, nandun din sa point na may feeling ka din of every time naiisip mo yung mga nagawa niya sa'yo is gusto mo na lang din mag-move on. To stay single and to move on and to cut him off in your life. And just wanted to have a new beginning, you know? So, pero may araw, nakakaramdam ka din ng namimiss mo siya, naalala mo siya. Sayang, gusto mong magkaayos kayong dalawa. So, ito yung feelings mo, like really mix, hindi mo maintindihan. Ang problema kasi dito, gusto mo maging matured siya sa sitwasyon. Gusto mo talaga na mag-focus na siya, na atupagin niya na yung responsibility niya sa'yo kung meron man. Pagiging boyfriend niya ba sa'yo, dapat gusto mo yung parang, in short, maging loyal na siya. <laughs> You know? Kasi may pagka-immature siya. Yung pinapakita niya sa'yo is like, immaturity talaga. Kaya palagi kayo nag-aaway. Lalo na when it terms to nagkaroon pa talaga siya nag-iba. And ito yung kaguluhan ninyong dalawa talaga. Because you really want na ikaw lang yung pipiliin niya, no other than, sino ba naman, di ba? Kahit sino pa naman. And you want that, andun sa point na you want na siya. I think meron kang alam dito eh. I think sa sitwasyon na to, may alam ka. Pero you want that this person will going to pick you. This person will going to choose you kaysa doon sa isa. Kasi ito yung naramdaman ko talaga. Ito yung navi-visualize ko. I think you know something. Kasi natatrap ka na. Like, ibig sabihin kasi nito, parang blindfolded ka, na may alam ka, pero nagbubulag-bulagan ka. Yet, because you wanted that this person will going to choose you, kasi there is already like trapped in a situation. And you are waiting, you are waiting for this person, kaya palagi kayo nag-aaway. So, To the point, maybe there is someone from the past. You know, someone from the past of this person and hindi lang pa siya makabitaw. Totally. So, parang you felt like this person is cheating on you, betrayed you, dahil sa past person na yon. Sobrang bigat. Same kayo ng naramdaman. Ang bigat ng sitwasyon because you still feel connected to this person as well as your person din. You still really want that this person will do some action towards you. Na ikaw yung pipiliin niya. However, kahit nandito na kayo sa point of separation. So, yun yung nararamdaman mo. Let's see more. You might be dealing here with an Aries sign, Sun, Moon, Rising, Venus, Gemini as well is here. Gemini and Gemini. No, not Gemini. <laughs> Cancer, Scorpio, Pisces, Leo sign, yeah. But maybe may Gemini din kasi naka-mention ako ng Gemini. Okay, so hindi siya talaga nakakatulog sa gabi dito. Sa kaisip, sa sitwasyon na meron kayo. Honestly, he really wanted to focus on your relationship talaga. Gusto niya talaga na maglakas ng loob na kahit ganito yung mga nangyayari sa inyo, aside sa mga hadlang na meron kayo, gusto niya na ayusin, pagandahin. At alam mo yung some happy relationship, yun din yung gusto niya. As kung ano man yung gusto mo, yun din yung gusto niya mangyari. He even or she even wanted na to offer you marriage. Baka ito din yung gusto mo mangyari. So, the problem here is like, meron siyang kailangan talaga i-end na cycle to have a changes. And he's still thinking about that. He's still like gathering some ideas on what to do para total ma-end na talaga yung sitwasyon na yon. So, wala pa talagang clarity dito. Pero alam mo, naka-decide naman talaga na siya that he wanted to have a changes in his life and he wanted to pick you. Ikaw yung pinili niya.
And ikaw, kasi I think na siya yung nandyan sa'yo. But the problem there is, maybe you want something more. You want something deeper. You want something na maging proud siya sa'yo or whatever. You want something more. And you know that you want that this person will going to choose you because you know that there is someone else there. I don't know if this is an ex or what. And you want that your relationship will evolve more. Aside from his responsibility might be to that somebody else. But however, andun din sa point na you felt parang there is something wrong, there is something hidden. And parang andun sa point sometimes if this person is not talking to you, if this person is tahimik sometimes, andun siya sa point na parang merong nag-iisip or may ginagawa siyang mali. Pero honestly, yung ginagawa ng person mo is nagso-soul searching siya, nag-iisip siya, naghahanap siya ng way, naghahanap siya ng enlightenment sa buhay niya, kung anong gagawin niya. There is someone from the past involved in your situation and he is waiting or she is waiting. Kung ano mga next na pwedeng mangyari, you know? And I think that might be you felt that they are coming back together. Yun yung naiisip mo dito. That's why parang andun sa point na I want the clarity. Gusto ko na ng clarity. Pipiliin mo ako or hindi. Or siguro ito yung dahilan kung bakit kayo nag-aaway. Itong mga to, because you wanted a serious commitment already. An official commitment. But then, hindi mo nakukuha to kaya palagi kayo nag-aaway though. In-explain niya naman sa'yo to how many times yet. This time parang you don't understand anymore. I don't know if tumatagal na kasi feeling ko matagal na din kayo. Hindi siya nakakatulog sa gabi talaga thinking about this kasi he really wanted to focus on your relationship. Kung pwede lang na sa'yo lang siya mag-focus, gagawin niya. But I think that meron siyang mga other things that alam mo na kailangan niya, hindi niya kailangan, hindi niya pwedeng talikuran. So, and then parang I don't know if this time around, hindi mo na naintindihan yun because I think dahil sa tumatagal na din. So, kaya kayo nag-aaway ng nag-aaway until sa point na naghiwalay na talaga kayo. So, ito yung might be na nangyari. Ito yung naging dahilan. So, I can see no signs. Same signs. So, let's see more.
So, I can see here that mababreak yung silence ninyong dalawa. This is what you need to know. Isang araw or sooner, mababreak din yung silence sa inyong dalawa. Kasi itong person na to, kakausapin ka din niya ulit. Babalik din siya sa iyo ulit na may tendency or may chance na magkakaayos pa kayo ulit dito. Magkakabalikan. Because this person will going again to offer you this commitment and magpapakita siya ng mga efforts para masave yung relationship niyo again. So, what you need to know here is there is an upcoming happiness again for the both of you sa relasyon na meron kayong dalawa. And even in new beginnings. I can see here that andun ka sa point na you will stay like confused sa situation, but parang andun din sa point na kinakaya mo na lang to. Parang dinadaan mo na lang siya sa enjoyment sa buhay mo. Sa pagiging busy mo, with pagiging busy mo sa trabaho mo, or going out with your friends, or doing something na parang normalize mo na lang tong sitwasyon na to. Though, andun din sa point that this person is like always showing you that I wanted to have a new beginning with you. I don't know what else that this person is telling you, pero andun ka sa point na hindi ka sure sa mga pwedeng mangyari, pero you hold on because he or she hold on. You know? Andyan siya. He or she wanted to hold on. Kaya nag-hold on ka din. So, hindi siya bumitaw, kaya hindi ka din bumitaw. So, hindi ka even sure sa mga pwedeng mangyari. Pero dahil yun yung nangyayari, nandyan siya sa'yo. Ini-enjoy mo na lang yung mga nangyayari sa buhay mo. You know? Though sometimes, parang naiisip mo kasi, having arguments with this kind of situation, parang wala ding mangyayari. So, do what you want to do and I will do what I want to do. Parang, it's quite hard pero okay. Since ayaw mong bumitaw, then hindi na din ako bibitaw kasi mahal din naman kasi kita. So, it's quite hard for you and this is what you need to know. Kasi tatanggapin mo talaga siya ulit dito. Tatanggapin mo siya, magkakabalikan kayo ulit. And to the point na Nung time kasi na hindi kayo nag-uusap dalawa, sobra siya hindi nakakatulog sa kakaisip sa'yo. Kaya parang na-realize niya na gusto ka niyang balikan talaga. Kasi parang you are the only answer na makakasagot ng mga stress niya, ng mga anxiety niya. Kaya binalikan ka talaga niya na nag-ayos kayong dalawa ulit. And willing naman talaga siya to offer you new beginning. But the problem here is, hindi pa niya kayang gawin yun like sooner as you wanted to. <clears throat> So, let's see about the decision. So, takes what resonates, okay? Put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. So, what will be the outcome? Okay, for the outcome here, I can see that parang feeling ko yung pangako ng person na to para sa'yo, parang wala ding mangyayari for the outcome of this. Yeah, papakita niya sa'yo na mahal ka niya. But then sometimes, magsa-silence ito. Okay? Magsa-silence ito siya sometimes na pag-isipan niya din yung mga bagay-bagay. Feeling ko kasi, aalis din to siya ng kalmado sa sitwasyon na meron kayo. Andun kasi siya sa point of aalis siya, babalik siya. So, I think the situation, walang magbabago sa sitwasyon na meron kayo. Aalis siya, babalik siya. Matutukso siya sa iba, aalis siya, babalik siya. And andun sa point na lalo na hindi siya makagalaw or hindi siya makadecide, lalo na kung merong pipigil. Lalo na kung meron na may something. Or sabihin natin na merong someone na pipigil sa sitwasyon ninyo. Might be an ex, na hindi pa din titigil, you know? Kasi wala naman ako nakikita talaga ditong marriage card. So, baka may live-in partner na magkaroon ng sabihin natin na ng responsibility and pinanghawakan niya yung karapatan niya kahit ex na sila. So, hindi siya tumitigil. Andan pa rin siya. So, pwede din ganon. Kasi, Siguro dahil sa responsibility na yon, hindi siya makagalaw, hindi siya maka-decide on something to proceed towards with you. Pwede din marriage, okay? So, takes what resonate. Anybody can resonate. Kung maka-resonate kayo. Andun nga sa point na magkakaroon talaga sa'yo dito ng disappointments. One day, aabot pa din sa point na yan. Hindi mo ma-appreciate yung relasyon na meron kayo. And kahit anong effort pa ng person mo, hindi mo pa din ma-appreciate kasi hindi mo pa din makukuha kung ano yung gusto mo. So, mapapagod ka sa kakahintay dito kung kailan niya tutuparin yun. Kahit paulit-ulit ng paulit-ulit mo siyang papatawarin or tatanggapin sa buhay mo. As long as this person will not going to take the leap of faith towards a new beginning with you, walang mangyayari talaga. Like, walang mangyayari. I can see na kung as matatrap at matatrap pa din siya sa sitwasyon, I can see that you will going to decide here to walk away. Yeah, you will going to cut it off. Kasi kung hindi ka makapagpili kung sino, kung ano yung desisyon mo sa buhay mo, sa relasyon natin especially, I was just going to walk away emotionally kasi para sa akin, ang hirap ng ganitong sitwasyon. Okay? I think so. Yun yung iisipin mo. Ang hirap, syempre, sino ba naman? Kahit ano yung position mo dito sa reading na to, ang hirap. Kahit ikaw pa yung asawa dito, ang hirap. Kasi feeling ko hindi to bago eh. Like, hindi, walang may sekreto dito. Like, everybody knows. The other person knows. The other person knows. And naipit nga sa sitwasyon <laughs> yung person mo. Whoever, whether woman to or man. So, pero ang nafe-feel ko sa reading na to, this is not really someone na meron siyang relasyon dito, meron siyang relasyon dito. No. This is someone ex. Ex na hindi niya pa like totally na bibitawan because of merong agreement, it's either may agreement, it's either may responsibility, and that is not easy to just give up right away, something like that. Pero ex na to. And you are waiting and waiting kung kailan, kung kailan. So, let's see. Last card, last drop.
Okay. So, my advice here is you need to let this person decide kung ano talaga yung desisyon niya sa buhay niya. You need to talk to this person talaga, like heart-to-heart conversation. You need to clear out. Wag mong, kung binibigyan ka niya ng mixed signals, wag mong i-accept yun. You need to have that time for the both of you to talk about this. Kasi I can felt that this person sometimes ini-ignore niya yung mga sinasabi mo. And yet you are waiting. Ikaw yung kawawa dito sa sitwasyon na to. Dahil you don't know what will happen next. Kung ano yung decision niya about sa inyo. And you stay loyal, you stay there for this person for what? For nothing. So, you need to talk to this person to let this person decide kung ano ba talaga ang desisyon mo sa sitwasyon na to. Okay, para mabigyan mo ng judgment ang sitwasyon na to, ang anong meron sa inyong dalawa. Will you going to marry me or will you going to propose me or what? You need to have a clarity. Kailangan mo ipa-clear sa kanya kung ano talaga yung desisyon niya, ano talaga yung gusto niya. Not just to talk about it, but to do it. Gawin mo. Bigyan mo siya ng something ultimatum na gawin mo, pakita mo sa akin, i-prove mo that you wanted to have a changes this time with me. If you really like me, if you are willing to move forward towards with me, if you wanted to do the action towards with me, if you want me, then do it. You need to have realization dito. Kailangan magkaroon ka ng wake-up call sa sitwasyon na to that kailangan mo ng tuldukan kung anong dapat tuldukan. Kailangan ng judgment sa sitwasyon na to kasi walang mangyayari talaga kung hayaan ng hayaan ng hayaan mo na lang. Kahit sabihin natin na masakit para sa'yo, mahirap para sa'yo, you need to accept kung ano man yung magiging sagot niya. Kasi hindi na din sure about you really wanted to marry this person and this person wanted to, but hindi nga pa siya makagalaw.
Hindi ka na sure this time kung may mangyayari pa bang kasal or what. May mangyayari pa bang ganun or what. Lumalaban ka, lumalaban ka ng lumalaban until sa napapagod ka na din. So, my advice here is, if you wanted to fight for a relationship, then fight for it. Do some action. Do it. Prove me. Kasi pag hindi, I will going to end this. Kasi wala din mangyayari. Kahit masakit sa'yo, kahit ano man. You need to decide that. You need to tell your person that. You need to do that. Kasi wala talaga mangyayari. Nakikita ko talaga dito, parang the cycle. Yung cycle hindi ma-end kung hinahayaan mo na lang talaga. Dahil nga sa mahal mo siya, dahil sa ayaw mo siyang mawala, dahil sa ayaw mo siyang, ayaw mo magkagalit kayo, ayaw mong something, hindi ka na lang magde-decide, hayaan mo na lang. So, and you always feel confused, you always feel parang, ano ba to? Hindi ko naintindihan, parang nakakaramdam na ako ng iba, parang hindi, walang freedom, walang happiness, dahil sa ito nang ito na lang tayo. You know, I'm going to pull an oracle card for the last part. So, <laughs> romantic feelings. Your feelings are real and worth exploring. So, your feelings are real and you deserve that. You deserve love. You deserve na it's worth na para ma-explore yung nararamdaman mo. Na kahit papaano maging proud siya sa'yo to everyone. Not just to the family, to the close friends, to everyone. So, that's why you deserve to be loved and you deserve this. Yun, that is my reading for you.